What's up guys?
Bagyo guys, bagyo.
Welcome back to my channel. Ngayong umaga nga pala guys ay malakas yung hangin dito sa amin.
Bagyo guys.
Gawa nung bagyo. Dahil nga guys, malakas ang hangin tapos sinasamahan pa ng malakas na ulan ay walang kuryente kasi kami taga Marinduque. Mapapansin nyo din naman guys, malakas yung hangin tapos samahan pa ito ng malakas na ulan. Kaya wala kaming kasiguraduhan kung ito'y tataas ba o kaya babagsak lang ito ng babagsak. Dahil nga guys, nag-uulan ng sunod-sunod ay yung palayan na pinapaliparan namin masyadong malayo saka marami ng tanim.
At ayun.
Guys, kung napapansin nyo, yung mga nyugan at sagingan basang-basa pa kasi ka kakalma lang ng malakas na ulan kanina. Kasama ko nga pala dito guys yung aking pinsan saka yung aking kapatid na naghahawak ng camera. Sila din pala guys yung palaging kasama tuwing ako'y magte-testing na aking saranggola.
Oh, baw.
At yun na guys, narating na namin yung tubigan.
Guys, bagyo yan.
Kung tawagin namin dito yan ay tubigan, pero maraming tawag ng iba dito. Medyo natagalan din nga pala kami dito guys kasi nagbuhol-buhol yung lubid na aking ginagamit. Ayun nga guys, hindi lang hangin ang malakas kundi yung malakas na ulan sa taas. Kaya hindi natin, hindi kami sigurado kung tataas ito ng diretsuhan. Ayun nga guys, dahil sa sobrang bigat na ng ating saranggola kasi malakas yung ulan, eh hirap itong pataasin, sobrang bigat na. Hindi na ito kinakaya ng hangin na malakas. Mapapansin nyo guys, malakas-lakas yung ating ginagamit na somba kasi ito yung tinatawag namin ni Phil na ginagaya namin sa ilang piraso.
Guys.
Dahil sa sobrang bigat ng saranggola natin gawa sa basang-basa na ito, ay di nito tumagal, ito yung bumagsak na rin.
Oh, laki. Na.
At ito na nga pala guys yung pangalawang pagtaas natin. Tumaas siya ng diretsuhan pero pansin nyo guys yung bundok, napakalakas na ng ulan. Kaya sa taas, lalong lumakas pa. Ay ayan, hirap tuloy pataasin.
Kahit
Malakas din nga pala guys yung hangin ay hirap na hirap itong tumaas kasi basang-basa na ating saranggola. Pansin na pansin nyo naman guys na kahit sobrang lakas ng hangin ay nagbababa pa rin siya.
Kung napansin
Pansin nyo guys, di, hindi talaga ito tumataas ng todo kasi sobrang bigat na ating saranggola. Ayan, pinipilit ko pa rin itong pataasin kahit mabigat na para... Ayun na nga guys, sobrang lakas na ng ulan. Pero kaya ang gagawin natin dito guys, ipapababain natin kahit ito'y tumataas pa.
Ten!
Kasi tayo din mahihirapan, baka ito'y lalong bumigat pa at lumayo pa ng bagsak. Kaya ito, ibababa na natin.
Boom!
Agay, tusok. Kaso ngayon guys ay makalakad na kami kasi sobrang lakas na ng ulan. Kami mag-uwi-uwi na at kami mag-intindi pa sa aming mga bahay.
Ha?
At yan na nga guys, kita niyo naman kung gaano kalakas yung ulan.
Video yun.
Pati yung dinaanan namin kanina, binabaha na. Yung saranggola natin, gulping basang-basa na, pati yung kawayan ay sobrang, sobrang bigat na.
Bumulok mo sa Diretso ligo na ito.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa suporta. Hanggang dito na lang, paalam!